This is one of the most practical verse na nakita ko sa Biblia, no, sa Bible, no. Uh, ito po ay matatagpuan po sa Philippians uh, chapter four, uh, verse eight. Philippians chapter four, verse eight. Pero napakaganda po ng mensahe po nito. Ito po sabi niya, salin po ng New International Version, ang N I V. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Sabi lang niya rito, maging practical tayo sa mga gawin natin. Practical means, uh, lalo na ngayon malapit nang dumating ang Lord, si Jesus, no? Kasi tignan nyo, finally, brothers and sisters, whatever is true, kung ano yung totoo, kung ano yung totoo. Sa Tagalog, ano yun? Katotohanan. Ano yung totoo? Ano ang sitwasyon mo sa buhay? Ano ba talaga yan? Di ba? Kasi may mga tao po na, alam niyo yung tinatawag na nabubuhay sa halusinasyon, yung parang sumobra na. Meron pong, tignan niyo, may mga palabas po sa Lifetime Movies. Panoorin niyo yan, Lifetime Movies, maganda po yan, na mga nagiging psychotic kasi humahanga ng sobra sa mga celebrities, may hinahangaan siyang singer o celebrity and all that, nawawala na siya sa kanyang uh, realidad o yung reality. The Bible always want us to embrace our reality. Okay? Hindi gusto ng Bible na umalis tayo dun sa dimension ng realidad natin. And the reality is, we are loved by Jesus. We are special. Okay? Kaya sabi niya, whatever is true. Susunod, whatever is noble. Okay? Ito po yung mga bagay na punong-puno ng dangal. I'm not saying na ikaw ay perpekto, pero at least you are a noble person. Di ba? Many people will respect you dahil yung siya, nagsha-shine sa'yo yung glory ni Jesus. O another thing, whatever is right. Kung ano yung tama. It, uh, for me, it this will slap <laughs> some Christians who embrace compromises, compromising or compromises, you know. At uh, maybe they They will, uh, mention, they will, they will say a lot of, uh, excuses, reasonings. Ganun po kasi ako dati. Madalas ako magano, kahit na alam kong mali na, parang mabibigyan ko. No, no, sa Bible po talaga, whatever is right, stand for it. Go for it. Embrace it. Okay? Whatever is pure. Wala rin pong pinagkaiba yan sa whatever is right. Kaya lang mas malalim po itong puro. Whatever is pure. Sabi ng Bible, may isa pong verse sa Bible, don't, don't just love them in words. Yung mga kapwa-tao natin, nakaalitan natin dati, don't just love them in words. Kumbaga, love them true. Truly love them. Sabi ng ibang salin, ng ibang salin ng Bible, truly love them. Huwag mo lang silang mahalin sa salita. Totoong mahalin mo sila. Mahalin mo sila. Kung pinatawad mo na, mahalin mo sila. May situation po kasi case-to-case basis. May iba, ibang mga tao na, ay, hindi ko kayang ma- ma- makita mo na yan dahil nagawan ako ng, in the past, nagawan niya ako ng hindi maganda. Naiintindihan po yan ng Lord. Pero sana sa puso mo, totoong pinatawad mo na sila. Okay? Ayan po ang pure. Because you belong to Jesus, ha? And you know, and we all know that Jesus is pure. Therefore, ha? Y- yung pureness ng Panginoon, nasa atin na rin po yan. Okay? So, hindi po yan na something na uh, dapat pang ulit-ulitin sa ating mga mananampalataya. Dahil yan po ay sa atin ay natural na po. Uy, ang ganda nito. Whatever is lovely. Okay? Kung ano yung maganda. Kung ano yung... Kasi yung sinasabi dito ng iba, maaring makuha nila. Papaliwanag ko po sa inyo, hindi po yan yung lovely na nakikita ng mata. That's deceiving. Hindi po ganoon. Yung lovely binabanggit dito, lovely from the inside, not from the outside. Okay? Marami tayong nakikita na lovely nga ang mukha, lovely ang itsura sa labas, pero demonyito at demonitas sa outside. That's not good. Okay? Lovely means you have a lovely character. Gusto ka ng mga tao. You know what? Ayaw kong, ayaw ko itong ihalin tulad sa charisma. Nope. Ayaw kong sabihin na charisma ito. Pag sinabi ito, whatever is lovely, you are lovely because the glory of the Lord Jesus shines and reflects on you. Many people will see you as Jesus Himself. Dahil yung kanyang, yes, yung kanyang katangian, ugali, very lovely. Therefore, you also possess that being lovely. Whatever is admirable. Ano ba yung mga bagay na ina-admire mo sa tao?
Nakakalungkot po yung iba, puro panlabas na anyo. How about admire those things, naka-admire, admire. Yung ugali. Lahat ng tao po may kahinaan, pero ako naniniwala po ko lahat din naman ng tao may magandang katangian. So, kung may nakita kayo maganda sa isang tao, sabihin niyo po yun. Sabihin niyo, may ugali naman siyang maganda. Doon natin ibase yung tingin natin sa kanya. Hindi yung mga pangit na nagawa niya. Kasi ganun din tayong tinignan ni Jesucristo. Therefore, you will admire a person in the eyes, in the lens of the eyes of Jesus Christ. The lens of grace. Okay? Sabi niya pa rito, pahabol niya, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Meron bang nagawa sa iyo ang kapwa mo na maganda? Ako, ito pa, <laughs> you know what? Marami pong tao ang gumawa sa akin ng amazing things. At nakakalungkot po. Ito, pero ito po to. Most of them are unbelievers. Mga unbelievers po sila. Nagsisimba sila doon sa ano, may mga rebulto. Nagro-rosary sila. It doesn't matter. Ito yung mga taong gumawa ng mabuti sa akin. At pag naaalala ko ngayon yung gusto kong maiyak sa kabutihang ginawa sa akin. Sa amin. Okay? Diyan mo makikita na ang Diyos, hindi mo siya pwedeng limitahan. Pwede niyang gamitin ng kahit na sino para ikaw ay bigyan ng pabor. Ha? Meron pong gumawa sa amin yan. And that is praiseworthy. Oh my Lord, praiseworthy. Talagang kapuri-puri. Paano mo ipa, pa, pa, paano ipapahayag na, uy, praiseworthy yun? Ipagsabi mo na sila ay mabuting tao. Ginawa nila ako ng mabuti. At minsan itong gumawa ng mabuti sa amin, pinagchichismisan yung family nila, pumagitna talaga ako. Mabuti siyang tao. Don't have to talk about them on their back. Dahil hindi naman nila narinig, they don't have any um, tawag dito, consciousness that you are talking behind them. Wala silang kalaban-laban. Ginanon ko po talaga dahil, oh, na, mabait po yung mga taong yon. Talagang yung praise, talagang inaano ko, praiseworthy mga ginawa nila. Kaya kayo, kung may mga kasama kayo sa gawain ng Lord, na nagawa ng mabuti, parangalan po ninyo. Kasama po yan, parang parangalan ninyo. Pagsabi niyo yung magagandang ginawa nila. Ako, alam po ba ninyo yung dating, alam niyo ako, hindi po ako naniniwala na ngayon sa institutional church, wala na ako dyan. Pero yung mga pastor, hindi rin ako nagpapatawag ng pastor kasi wala po sa Bible yan. Pero yung mga iba, <laughs> yung mga iba po nagpapatawag ng pastor, okay lang po kasi marami akong natutunan doon sa mga nagpapatawag ng pastor. At pinupuri ko po sila doon. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa buhay po nila.
Hindi lang tuwing Pastors, Pastors Month, tuwing buwan ng Oktubre, kundi lagi-lagi po ginamit sila ng Panginoon para yung grace uh, lalong umabound sa buhay ko. So yan lang po. Ito pong talatang ito ay very practical verse. Philippians chapter four verse eight. Okay? It's about being true, being noble, what is right, pure, lovely, at admirable. At may pahabol pa. Kung meron daw bagay na ekselente o magandang ginawa sa'yo, think about such things at ipag- ipagsabi mo ito mga to. Magandahang loob na natamo mo. Okay? So, ayun lang pong gusto ko pong sabihin. Sa lahat po itong gusto ko pong sabihin bago natin isara itong video ito. Sa lahat po ng tao may makikita kayong maganda. Kahit gaano sila kasama sa tingin ng iba, may makikita kayong maganda. Tignan po ninyo yung makikita niyo maganda sa bawat tao. Kasi meron at meron pong talaga. God bless sa atin. Thank you, Jesus. Hallelujah.